Okay, magandang magandang araw sa inyong lahat. Ay ngayon itatalakay natin ang Aralin 3 sapagkat tayo ay mabababang memo mula sa DepEd kaya tayo nagkaroon ng distance learning. So, ito ang magiging basihan ninyo. Ito na ating pagtalakay para sa Aralin 3. Una, ang unang niyong gagawin sa papel ay itala sa pamamagitan ng Venn diagram ang pagkakatulad at pagkakaiba ng nobela at telenovela. So, na-discuss na natin ng mga nakaraang lessons kung ano ang nobela at ano ang telenovela. So, ilalagay ninyo paano nagkakapareho ang dalawang akda at paano naman ito nagkakaiba. Pagbasehan ninyo yung mga halimbawa na ibinigay ko sa inyo at ibinigay ng Ma'am Alicia nung nakaraang araw. Kasunod na papel ang gagawin nyo ay isang acronym. So, ang gagawa nyo ng acronym ay yung salitang pananaliksik. Na ito yung halimbawa lamang, ano, yung bawat letra ay maglalagay kayo ng salita o mga salita na pumapatungkol kung ano ang ibig sabihin o salitang maiuugnay ninyo sa salitang pananaliksik. So, ito yung halimbawa, ano lang, ito'y huwag niyong gayahin, kumisip kayo ng sarili ninyong salita. Halimbawa yung P, pag-oobserba, A, analitikong pag-iisip, N, nilalaman, A, ayusin ang mga tanong, N, nalilikom na babasahin, ay pagsamasamahin, A, alamin ang iba pang kakailanganin, L, lagyan ng posibleng solusyon, I, isaayos sa mga datos, K, konsulta, S, sanggunian, I, ingatan ang mga salita, at K, komento. Yan ay halimbawa lamang. Mas marami pa kayong maiisip. Okay? So, bakit nga ba nabanggit yung pananaliksik? Sapagkat ang pananaliksik ay ang proseso ng pangangalap ng mga totoong impormasyon na humahantong sa kaalaman. Sinasagawa ito sa pamamagitan ng paggamit ng kung ano ang nalalaman o napag-aalaman na. Isang pag-aaral at pagsusuri upang makuha ng bagong kaalaman, paglutas sa mga suliranin, o pagpapalawak ng kaalaman sa partikular na larangan ng pagsulat. So, sa pananaliksik mga bata, napakahalaga na mahilig kayong magsaliksik dahil mas napapatunayan nyo na tama ang mga impormasyon na inyong naririnig sa pamamagitan ng mga datos na inyong makakalap. Okay? At mayroon tayong iba't ibang paraan. Mamaya matatalakay natin yan. Isa-isahin natin ang mga dapat tandaan sa pagsasaliksik o sa Ingles ay research. Sa Ingles. Ang mga dapat tandaan sa pagsaliksik ay ang magkaroon ng malinaw na layunin sa pagkuha ng mga datos. Isipin mo muna, ano ba talaga yung aking sasaliksikin muna? Kasi pag wala kang, yun yung magiging guide ninyo na ay ito ang aking patutunguhan.
Okay? Ano yung layunin? Kasunod ay pagpili ng sanggunian. Yung inyong kukunan. Alam ko mahilig kayo na mag-search sa internet, lalo na sa Google. So, pumili kayo doon ng website na talagang alam natin na reliable yung sources na iyon, ha? Hindi yung, suriin din ninyo, hindi yung may mga maling datos. At makikita naman ninyo yon. Halimbawa, sinabi doon na binitay si Rizal, hindi naman siya binitay, siya ay binaril. So, dapat mapanuri din kayo sa inyong mga nababasa. And then, kasunod ay maging objektibo. So, tayo ay hindi dapat maraming kung saan-saan napunta yung ating sinisearch. Kailangan ito lang, kung ito yung ating pag-uusapan iyon, tapos dapat ay hindi mangingibabaw yung ating sariling opinion. Okay? Bakit mahalaga ang pananaliksik sa kasalukuyan? Siyempre mahalaga talaga dahil ito nagbibigay daan sa pagpapalawak ng kaalaman sa iba't ibang larawan. Hindi tayo makatutuklas ng bagong kaalaman kung hindi natin dadagdagan ng pagsasaliksik, kung hindi tayo gagamit ng pagsasaliksik. Sa pamamagitan nito ay natutukod na naiintindihan natin ang mga komplikadong issue. Halimbawa, may issue ng ano ba ngayon ang ano sa balita? So halimbawa yung tungkol sa charter change, yung pagbabago ng saligang batas. So dapat bago ka magbigay ng reaction doon, alamin mo muna ano muna yung babaguhin sa saligang batas. And then ano yung disadvantages, ano yung advantages. Sa madaling sabi, wag muna tayo magkomento kung hindi natin alam yung buong istorya. At malalaman lang natin yun sa pamamagitan ng ating pagsasaliksik. At proseso sa lipunan, teknolohiya at iba pa. Sa kasalukuyan, marami na tayong paraan, ha? Halos 90% ay meron ng cellphone. Kaya alam ko yung iba sa inyo talagang madali na ang access para makakuha ng ideas or information. O impormasyon pala, I mean. Okay. Mga salita, ekspresyon ng pananaliksik, ang posibilidad ay isang pahayag na naglalahad ng isang pangyayaring maaaring mangyari o magkatotoo, ngunit walang katiyakan o kasiguraduhan. Gumamit ng mga ekspresyong nagpapahayag ng posibilidad kung ang tao nagpapahayag ay nagbabaka sakali pa o hindi pa nakakatiyak sa katotohanan ng kanyang ideya o saloobin. Karaniwan ding nagpapakita na ugnayang sanhi at bunga ng mga pangyayari ang mga ekspresyong nagpapahayag ng posibilidad. Mas mainam kung gagamit ka ng mga ekspresyong nagpapahayag ng katotohanan. Okay? Iwasan natin ang mga salita na di tiyak. Kaya nga ikaw nagsaliksik para mas maging tiyak yung pagpapahayag mo ng kaisipan. Sa kahit anong paraan ng pag-aaral, pangunahin sa pagkatuto ang pagsasagawa ng pananaliksik upang maunawaan ang isang bagay. Nabibigyan tayo ng kaliwanagan sa panibagong kaalaman ng ating magagamit sa pagpapatibay ng ating mga kaisipan. Nagagawang mapalawak ng pananaliksik ang ating karanasan sa isang paksa o anumang ating pinag-aaralan. So, yun, halimbawa, katulad ng Noli Me Tangere, kung gusto nyo na mas marami kayong malaman, dapat nagbabasa-basa na kayo o kaya ay sinasaliksik ninyo yung mga pangyayari na may kaugnayan dun sa nobela. Layunin ng pananaliksik na makatuklas tayo ng kaalaman na ating magagamit sa pag-unawa ng higit sa paglikha. Sino mang manunulat ay nagsimula magsaliksik bago sumulat. Yes, tama yan. Kahit nga si Dr. Jose Rizal, nagsaliksik din muna siya. Hindi basta-basta siya sumulat base lang sa kanyang naranasan. Okay? Nagmamasid siya sa kanyang paligid. Kinapanayam niya ang kanyang kapwa, nakikisalamuha at nagbukas ng mga pahina ng aklat na nakatutulong sa kanya para ang karanasan kung kaya't sangkap na maituturing ang pananaliksik upang manulat sa kanyang paligid ay maisulat kung ano man ang kanyang nakikita sa paligid. Okay mga bata, mali yung ano ha, yung gitling sa pagsulat, ano, hindi na-check ng ma'am. Ang pagsaliksik mga bata, hindi lang sa pamamagitan ng internet. Maaari kang magsaliksik sa pakikipanayam. So, pwede kang magtanong sa mga taong alam mo na makatutulong sa iyo. Kung halimbawa ay tungkol kay Dr. Jose Rizal, alam na magtanong ka sa grade 1. So, ang pwede mong tanongin diyan ay yung higit na nakakaalam. Sino ba yung mga tao na may alam tungkol kay Dr. Jose Rizal? Tapos, yung mga teacher sa AP, yan, sila maraming alam tungkol sa buhay ni Dr. Jose Rizal. Sino pa? Mga dalubhasa na mananaliksik. O, yun, pwede yun. May mga aklat na na-publish na pwede ninyong basahin. Hindi lang ano, ngayon lang talaga ang problema, ay tamad na ang bata na magbasa kagaya ninyo. Magbukas ng libro. Ang gusto ninyo, instant. Pagka-click, ayan na. So, maraming libro na pwede nating maging pagkukunan ng impormasyon tungkol sa ating paksang gustong malaman.
Okay. Kasunod, kaugnay ng pagsasaliksik ay ang kakayahan ng isang individual na mailahad ang anumang kanyang natuklasan, pasalita o sa pasulat na paraan man ito. Gayon din na malinaw at maayos sa paglalakip at paglalatag ng mga datos na nasaliksik upang higit na maunawaan ang nais ipabatid. Ang tamang paggamit ng mga salita na maunawaan ng sinumang mambabasa. So yan, gumamit tayo ng mga salitang alam natin na maiintindihan ng lahat. Ang pagsasaliksik mga bata ay hindi lamang pwedeng sa pamamagitan ng pagsulat, pwedeng sa pamamagitan ng pasalita ay atin ang mailalatag o maibabahagi ang resulta ng ating pagsasaliksik. Halimbawa, sa pasalita, sa pamamagitan ng pagtatalumpati, kung ikaw ay naanyayahan sa isang malaking event, so pwede mong sa pamamagitan ng pasalita, maibahagi mo kung ano yung mga nasaliksik mo tungkol dun sa paksa. Siyempre, gamit na gamit natin talaga ang pagsulat. Then sa panitikan, maaaring nasisilid sa mga pahiwatig ang kaalaman at diwa ng pinapaksa. Kaya nangangailangan ito ng mapanuring pagbasa, sapat na kaalaman at pananaliksik upang maunawaan ang mga nakapaloob dito. Sa Noli Me Tangere, sa mga pag-alam sa pinagdaanan ng nobela at ni Rizal sa kanyang panahon, higit natin naunawaan ang daloy ng salaysay nito. Naunawaan natin ang mga pahiwatig at mga paglalarawang mula literal hanggang sa pagkakaroon ng ibang bisa sa pagpapakahulugan. So mga bata yan, kaya sinend ko din sa inyo yung buhay ni Dr. Jose Rizal para mas maintindihan ninyo yung bakit nasulat yung Noli Me Tangere. And then, kasunod yung kasaysayan, di ba? Na-discuss na sa inyo yung kasaysayan ng Noli na dumaan muna sa mahabang panahon, sa masalimuot na pangyayari sa buhay si Rizal bago niya naisakatuparang maimprinta ang kopya ng Noli Me Tangere. Naghirap siya bago niya maisakatuparan ang aklat na iyan. And then, nakalagay din diyan yung mga karanasan niya, lalo na kung talagang binasa ninyo yung buhay ni Rizal. Ganun pa man, dapat na maunawaan ang Noli Me Tangere isulat ni Rizal sa wikang Espanyol at nangangailangan ito ng malawakang pagsasaliksik ng mga iskolar upang maisalin hindi lamang wika sa wika, kundi maging ang diwa, kultura at ang pagiging Pilipino ng nobela. Sa madaling sabi, sa mabigat na tungkulin ngunit kahanga-hanga ang gawaing pananaliksik. Tama, kahanga-hanga, kagaya ng ginawa ng mga ilang manunulat na kung saan ay isinalin nila yung Noli Me Tangere na sinulat ni Rizal mula sa wikang Espanyol sa ating wika, sa wikang Filipino. So, napakahirap mga bata ang pagsasalin kasi kailangan Buong diwa ay mailalagay mo doon, anong kultura ang nakapaloob, lahat ng walang mababawas, walang madadagdag kapag ikaw ay nagsalin. Kaya tingnan nyo naman kung gaano kaganda rin yung ginawa nilang pagsasalin na kung saan mas naiintindihan natin ngayon. So ito ang lalagay ninyo sa pangatlong papel. Sagutin niyo mga sumusunod na katanungan. Una, ano ang mabuting dulot na ibibigay ng pananaliksik sa isang mambabasa na akdang pampanitikan gaya ng Noli Me Tangere? So yun ha. Alamin ninyo, nakatutulong ba yung pananaliksik dun sa Noli Me Tangere? Pangalawa ay, sa iyong palagay, ano ang maaaring maging suliranin mo sa pagbabasa ng Noli Me Tangere kung walang sapat na pananaliksik kang gagawin sa wika, sa kasaysayan at sa kultura? Kung basta binasa mo lang yung Noli Me Tangere, hindi mo na pinag-aralan yung kasaysayan, yung sumulat, sa palagay mo, ano kaya ang iyong magiging suliranin? Pangatlo, ano-ano ang dapat iwasan ng isang manunulat sa gagawing pananaliksik? So kung ikaw halimbawa magsasaliksik ka sa buhay ni Rizal o sa iba pang pangyayari sa Noli Me Tangere, ano yung mga dapat mong iwasan? Pang-apat, ano ang naidudulot ng pananaliksik sa mga manunulat? Yan, nabanggit na natin yan kanina. Bilang isang manunulat, ano kaya ang magandang dulot nito? At panlima, bakit mahalaga ang pananaliksik sa pagsulat at pag-unawa sa isang pampanitikang gaya ng nobela? So ilalagay nyo dyan, ano ang kahalagahan ng pananaliksik sa anumang uri ng panitikan. So, dadako na tayo sa hindi lahat ng nakaraan ay pwedeng kalimutan. Okay? Sabi nga nung iba, ba't tayo mananatili sa nakaraan kung iyon ay tapos na? Ang mahalaga ay magpatuloy. Pero tandaan natin na ang nakaraan ay bahagi ng buhay natin na hindi na mawawala. Wala tayo ngayon kung hindi dahil sa ating nakaraan. May kasabihan nga na ang hindi lumingon sa pinanggalingan, hindi makararating sa paroroonan. Kaya nga patuloy nating nililingon ang mabubuting ginawa ng mga dakilang Pilipino sa ating kasaysayan dahil wala tayo rito kung hindi dahil sa kanila. Wala tayong natatamasang karapatan at kalayaan na kagaya ngayon na hindi nila natamasa sa panahon ng ating kasaysayan. So dito, babalikan ninyo mahalagang tala tungkol sa Noli Me Tangere ni Jose Rizal na ating tinalakay. Susulat kayo ng pagsusuri sa nobela bilang salamin ng kalagayang panlipunan. Gumamit ng mga angkop ng salitang ekspresyon sa paglalarawan at ilahad ng sariling pananaw ukol sa paksa. So ilalagay ninyo yan, magdodrawing kayo ng fishbone diagram, ha? Halimbawa, dito sa fishbone, doon sa taas, halimbawa, ilalagay ninyo na doon sa taas, ano yung pangyayari sa Noli Me Tangere or sa pagkakasulat ng Noli Me Tangere o buhay ni Rizal Na sa iyong pananaliksik ay yung ba ay totoong nangyari o hindi. Pwede kayong gumamit ng mga ekspresyon nagpapatotoo. Halimbawa, totoong, talagang, sadyang, makatotohanan, yan ang pwede niyong gamitin. Halimbawa, ang ilalagay ninyo ay si Crisostomo Ibarra ay ilang beses na inalipusta ni Padre Damaso. Ilalagay mo naman dyan sa pagsasaliksik mo ay ang mga praile sa panahon ng ating kasaysayan o mga paring Kastila ay karamihan ay may masamang ugali. Sila ay abuso sa kanilang kapangyarihan, masasakit o matatalim ang mga salitang ginagamit. Ganon. Papatunayan mo na nangyari talaga yon sa kasaysayan, na may ganon talagang mga pari. Okay? Kasunod, ito na yan ha. Ito yung pagbabatayan sa pagmamarka dun sa inyong fishbone. So, maayos na natalakay ang sinusuring paksa, nakagagamit ng mga salita. Kaya sabi ko sa inyo, gumamit kayo ng totoo, talaga, makatotohanan, sadya. Yan, basta't ekspresyon ng nagpapatotoo. Okay? Base doon sa inyong pananaliksik. At sunod din, nakapaglalahad ng sariling pananaw ukol sa paksa. Ayun, ha? And then, ang huli ay nakapaglalatag ng mga nasaliksik na impormasyon. So, maayos mo dapat mailalatag yung mga datos mo. Base dun sa sinaliksik mo na impormasyon ukol dun sa pangyayari sa lipunan na binanggit dun sa akda. Or sabihin natin sa buhay ni Rizal o sa kaligirang pangkasaysayan. So, pag nakakuha kayo ng 15-20, ay syempre napakahusay dahil nagpakita ka ng kahusayan sinagawang pagsusuri. 10 to 14, mahusay. Pero bagamat mahusay ang pananaliksik, ay may ilang kasanayan na dapat linangin. So, ibig sabihin, meron kang hindi na perfect. Siguro kailangan mo pang practice-practice doon. 1 to 9, nangangailangan ng pagsanay. Sikaping mas makapagbigay ng angkop na pahayag mula sa paksa. Ibig sabihin, ang iyong datos ay hindi masyadong bunga ng pananaliksik. Kasunod na yan, ay balikan ang buod ng Noli Me Tangere. Ito yung pang-apat na gawain na gagawin ninyo. Na nasa Aralin 2 at itala ang mahalagang tagpo pangyayari na kikitaan ng pananaliksik ng mga tauhan. Ilan din ang naging dulot sa kanila batay sa mga sumusunod na pangyayari. Pumili ng tatlong tauhan lamang. Tatlong tao lamang ha. So halimbawa, tauhan sa Noli Me Tangere, ang nilagay mo doon ay si Maria Clara. O, si Maria Clara. So, anong pananaliksik ang ginawa mo kay Maria Clara? O, ang ginawa mo ay nagsaliksik ka sa pamamagitan ng internet or sa Google. At dun mo na nalaman na si Maria Clara ay siya ay sumisimbolo sa mga simbolo sa inang bayan na kung saan siya ay sunod-sunuran o walang lakas na ipagtanggol ang kanyang sarili sa panahon ng mga Kastila. Yon, ang bunga ng pananaliksik na ginawa mo. Ano yung dulot sa tauhan? So, si Maria Clara ay walang kapangyarihang sumalungat sa ipinag-uutos ng kanyang ama, ng kanyang ninong na si Padre Damaso, bagamat umiibig siya kay Crisostomo Ibarra, nanaig pa rin ang kagustuhan ng kanyang ama na humiwalay sa kanyang kasintahan. Okay? At pinili niya na maging isang mongha. Yon, dapat ganun ha, magkakaugnay. Anong pananaliksik na ginawa mo? At ano yung nasaliksik mo sa tungkol sa kanya? Then, dulot sa tauhan. Pag dulot sa tauhan, ano yung halos ginampanan niya dun sa akda? So, yan din ang pagbabatayan natin ha. Maayos ang nilalaman, nakapagtala. Mga bata, walang pagitan yung nakapagtala ha, yun ay isang salita. Nakapagtala ng ilang mga tauhan, nagamit ng angkop ang mga bantas at mga ekspresyon. So, ito ang ating interpretasyon. 8 to 10, mahusay kung ika'y nagpakita ng kahusayan sa sinagawang gawain. 5 to 7, katamtaman. Yan din, bagamat mahusay ang ginawang pagsasaliksik, may ilan dapat pa rin linangin. And then 1 to 4, ayan, nawala ng L, nadagdagan pa ng A. Nangangailangan, ay, L lang pala wala, nangangailangan ng pag-aaral. So, sikaping makapagbigay ng angkop na datos. Dapat ugaliin pa rin talaga ang magsaliksik. At ito naman ay idudugtong na lang ninyo dun sa kasunod niyan bilang gawain na, pangilan na ba yan? Ikaapat na gawain. Ito yung pinaka-quiz ninyo. Pumili kayo ng pinakatumpak na kasagutan. So, ano yung pangarap ni Don Rafael Ibarra para sa mga Pilipino na gustong maisakatuparan ni Crisostomo Ibarra? So, yan, pwede kayong gumamit ng pagsasaliksik. Ano yung number 1 na pangarap ni Don Rafael Ibarra? A, magkaroon ng kabuhayan ang mga mamamayang Pilipino. B, magpatayo ng paaralan para sa kabataang Pilipino. C, pantay-pantay na oportunidad sa trabaho para sa lahat ng Pilipino. At letter D, magandang kinabukasan para sa mga mahihirap.
At bilang takdang aralin mga bata, ay di basahin na ninyo o kilalanin ninyo yung mga tauhan sa nobelang Noli Me Tangere. Mas kilalanin pa ninyo isa-isa. Kung may tanong kayo, ay di mag-chat kayo sa ating GC para at least ay mabagyang linaw at magsisend ng voice record o audio record si Ma'am Alicia o pag hindi ay di ako. Ha, basta magtanong na kayo sa GC, yan ay ipapasa ninyo, ilang activity yan, ipapasa ninyo sa Wednesday. Dahil sa Wednesday ay hindi na natin tatalakayin, mag-move na tayo sa Aralin 4. Okay? So, yun lamang. Maraming salamat. Gawin na ninyo ngayon para kayo ay mahaba-haba ang paghiga. Yan. Okay, salamat at God bless.